Ito nga pala yung part 2 natin na binubuo natin na 19.5 BH na battery ng mini sounds ng tricycle. So iwawiring na natin yung kanyang BMS. Welcome back mga master. For today's video, ito ang part 2 ng ating binubuo na battery ng mini sounds. So pag-wiring nito ng BMS ay same lang naman sila ng connection ng battery ng motor. Magsimula lang kayo sa B negative, B1, B2, B3 at B4 positive. So dito ang ating negative ay na hinang na natin. Isunod kagad natin itong B1 mga master. Ayan. So pagkatapos niyang B1 na yan mga master, ay isunod kagad natin yung B2. Ayan, dito mga master yan, yung B2 niya. So dyan tayo mag kukunik ng wire at dito natin ihinang mga master. Ayan. So hindi naman kayo malilito dyan kasi mayroon naman niyang mga marka na inyong susundan. Pare-pares lang naman yan ang connection lahat ng battery mga master na 12 volts. Isa lang ang connection ng BMS kahit anong klaseng BMS. So ito nga lang ay iba ito nga BMS na to para ito sa battery ng motor. So natapos na kagad natin ang B3. Dito naman kagad tayo sa B4 mga master, sa mismong positive. Ayan. So pagkatapos niyan, ayan, nahinang na natin. So ilalagay naman natin yung itong active balancer kasi lalagyan natin ng active balancer dahil ito ay medyo marami na yung battery mga master kasi 19.5 BH na ito. Sa pag-wiring ng active balancer, iisa pa rin ang connection niya ng BMS at saka active balancer. Kung saan ka nagsimula sa BMS, sa B negative, B negative ka pa rin magsisimula sa wiring ng active balancer. Isa lang naman sila yan, 5 wire lang naman yan mga master. Ayan. So kaya natin to nilagyan ng active balancer kasi nga 19.5 BH, bali 12 na battery na ito, 12 pieces na 32700 na 3.2 volts. So medyo marami-rami na siya kumpara doon sa battery ng motor na 4 pieces lang. Eh, kayang-kaya na yun i-balance nung mismong BMS na may built-in na balancer. So dito na nga mga master, inilagay ko na rin yung mga cable tie at para medyo malinis naman tingnan mga master. At pagkatapos, isinunod ka agad natin i-wiring yung kanyang output ng negative at yung positive. Yung positive po natin ay rekta po yan sa mismong positive ng battery. Marami pa din dyan ang nalilitong mga baguhan kung bakit hindi daw dumaan sa BMS. Yung dadaan lang po sa BMS, yung mismong negative. Ayan, irekta nyo na ang inyong positive sa mismong positive ng battery. At dito na nga mga master, babalutin na natin ng heat shrink tube gamit itong hot air gun natin mga master. Ayan, napakabilis lang mga master.
Okay. Ayan. So tapos na. At ito naman mga master, ilalagay naman natin yung kanyang connector na XT90. So XT90 po yung sukat ng connector. Yung wire naman natin ay number 12 na silicone wire DC. Siya nga pala mga master, kaya BMS ng pangmotor yung ating ikinabit kasi itong battery na to ay nakarekta din doon magcha-charge sa mismong motor para kahit nagtutugtog siya or gumagamit ng sounds yung ating customer ay magcha-charge pa rin siya sa motor. At dito na nga nalagyan na natin ng sticker at tapos na tayo. So bago ang lahat mga master, baka pwedeng makahingi naman dyan ng like at saka share. At ayan na, tapos na tayo. Hanggang sa muli mga ka-DIY.